Hello, good afternoon. Ngayon, andito naman tayo para mag-bag raid ng tatay ko. Hindi niya alam na ibin-, ibabag raid ko yung bag niya. Ito yung bag ni tatay ko. So, titignan natin kung ano palagi yung dinadala niya. Okay. Sharon! Holy Bible. Sino sa inyo palagi nagdadala ng Holy Bible? Lumang-luma na, gamit na gamit. Mga pinagsusulatan niya. Sabi nila, mas mainam daw na magdala ka ng Bible sa bag mo para in case of emergency ay maliligtas ka daw. Ito, Bible. And then, notebook. Palagi siyang nagdadala ng notebook. Lumang-luma na. Then, ito, mga kodiko. Ayan, mga pinagsulatan ng, ay, pinaglagyan ng gamot. Ito, napkins, picture. <laughs> And then, nail cutter. Hilig magdala ng tatay ko ng nail cutter. Then, wala na. Wala tayong nakitang basura. So, sasauli na natin to. Gaya-gaya lang ako sa mga napapanood ko, no?